Hindi. Nang may bata na po yan.
Puro anak ka niya?
Hindi, mag-utod.
Kami doon. Mag-utod kamo? Oo. Ah. Isa ko, anak mo. Ang dami niyang anak, oh. Tingnan mo, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ang anak nanay. Nay, nandito kami para magbigay ng konting tulong po sa inyo.
Oo, salamat.
On behalf sa aming sponsor, Tabolis Family from Belgium, OFW Special Delivery Gift Shop, Norman Bertolano, pagpasensyahan niyo na po ang konting tulong namin, Nay.
Oo.
Ano mahambal mo sa sponsor nato, Nay?
Salamat gid. Nagtagaan kami sang diutay nga ano, bulig.
Picture tayo, Nay. Picture tayo nga duha para makakita siya. Salamat to.
Salamat.
Salamat, salamat sa inyo.
Ay, itong mga bata, ang dami.
Ang dami, oh. Anak natin, nanay yan. One, two, three.
Diin mga balay niyo, gang? Diri lang din.
Tinda na iba, naligo na sa ano, busay.
Ah, kadamo di bata ko di.
Padlagan ko 100 meter dash. Ari, Nay.
Salamat.
Bisan damo ang ginakaon, tagaan ta ka. On behalf sa amon sponsor, Tabonis Family, kay Norman Bertolano, OFW Special Delivery Gift Shop, Erlinda Tibo Sanchez, ayan, oh. Ayan po. Pagpasensyahan niyo na po yung konting tulong namin sa inyo.
Salamat gani, eh, damo na ni gani.
Ara kadlaw nga.
<laughs> Salamat gid, ah.
Ano mahambal mo sa sponsor nato, Nay?
Damo gid nga salamat, eh. Kay na. May grasya ko.
Ano pangalan niya, Kaka?
Locsin? Locsin, ano ka?
Josephine.
Josephine Locsin, mga big time yun eh.
Ako ang pinakapigado nga Locsin, gintae-tae. <laughs> Pinakapigado.
Picture kay nanay. Ikaw lang mag-isa rito. Yan ang anak niya, cute.
Oo. Ilan sila nakatira dito?
Dalawa lang sila ngayon.
Dalawa. Ilang taon?
Matagal ka dito sa Ago, Gang?
Oo.
Dito ka pinanganak?
Oo.
Muling tubo kasi ito eh. Hindi ko na kilala eh. Nandito kami, Gang, para magbigay ng konting biyaya, tulong para sa inyo. On behalf sa aming sponsor, Taboni Family, OFW Special Delivery Gift Shop, Norman Bertolano, Erlinda Tibo Sanchez, pagpasensyahan niyo na po yung konting tulong namin sa inyo.
Salamat.
Yan po.
Thank you gid.
Ano hambal niyo sa sponsor naton?
Ano ma'am, bal mo ko na ma'am sa sponsor natin?
Madamo gid nga salamat.
Mahiyain si ma'am, mahiyain.
Yes, sir. Dito ka ma'am. Teka, kamusta rin buhay sa Sinta?
Okay lang man sa amon, kay naanad naman kami sa pigado. <laughs> Di ba? <laughs> Naanad naman kami sa pigado, kundi okay lang siya.
Makakain lang sa tatlong beses isang araw, okay na no? Makaraos lang.
Bisan makatano ka lang ka, bisan saging, bisan ano.
Thailand, okay na.
Oo, ug ara. Oo. Kay naanad naman kami sa kapigado.
Ate, okay na eh. Maraming salamat po sa iyo.
Oh, salamat, salamat gid sa inyo kay nakaabot kamo diri sa amon ning kalayoon sa amon lugar.
Napagkamalan kami kandidato na eh. Doon sa unahan.
Gani.
Kagawa daw, kapitan daw kami. Hindi ko wala. Personal to.
Ay, salamat. Abi na ko mga kagawad.
Di, pagpasensyahan nyo na to po ang kunting tulong namin sa inyo. On behalf sa amon sponsor, Taboni Family from Belgium, kag sa OFW Special Delivery Gift Shop, sa akon, Norman Bertolano, pagpasensyahan nyo na po to yung konting bigay namin sa inyo.
Ay, salamat Dako na nga blessing para sa amin. Salamat gid sir, ma'am. Thank you gid. Dako na nga blessing para sa amon.
You're welcome po.
Ano ma'am, yung sponsor naton?
Salamat gid gali kabay patani nga damo pa gid ang inyo nga mabuligan, especially sa mga tao nga wala-wala man bala. Kag gapasalamat man ko ang subong nadala man kami sini kag para sa amon dako gid nga bulig. Kag kabay pa ang padayon kamo sa palakaton nga mangin maayo lang ang inyong sitwasyon kag God bless sa inyo tanan ang salamat gid kami sa inyo po, especially sa inyo. Sa Ginoo man eh.
Damo, salamat ma'am.
Thank you, Gid.
Salamat.
Picture kami ng tatlo. May konting tulong kami para sa inyo. On behalf sa amon nga sponsor, Tabuni Family from Belgium, OFW Special Delivery Gift Shop, kay Norman Bertolano, handog po namin po sa inyo, ma'am.
Ay, salamat. Damo nga salamat nga
Ano yung pangalan niyo, ma'am?
ng Juliet
Juliet? Juliet Mangkao?
Lizardo.
Pilisardo Mangkao. Ah, sige po, ma'am. Ano po masabi mo sa sponsor natin, ma'am?
Madamo nga salamat sa sponsor nga naghatag. Wala gyud kami da. Wala kami suda.
Wala. Wala, gid, ma'am.
Wala. Madamo nga salamat.
Munting handog ko po sa inyo.
Thank you.
Ito ay halin po sa amon nga sponsor, Tabuni Family. On behalf sa OFW Special Delivery Gift Shop, sa akon po, Norman Bertolano, Erlinda Tibo Sanchez, may konting tulong po kami sa inyo, Nay.
Salamat gid. Salamat ka, madam.
Masabi pa niyo, Nay, sa sponsor?
Salamat.
Ano masabi niyo, Nay, sa sponsor natin?
Madamo gid nga salamat. Panginoon gin gamit sa Panginoon nga makatulong sa tao.
Salamat, Nay.
Yan, hindi ko na.
Ano, ano po? Inyo yung balay na? May tao din?
Ayun ito.
Tao po. Hello, Tiyay. Magandang hapon.
May hapon po.
Dugay na mo sa Nay.
Oh.
<laughs> Kamusta, Nay?
Kamusta po kayo, Nay?
Okay lang.
Ah, siya lang isa rin.
Ano po pangalan niyo, Nay?
Tabo-tabo Pilisa.
Pilisa.
Pizza?
Sino kasama sa bahay, Nay?
Ang bana.
Ba, duwa na lang kamo? Mga anak no, may mga asawa na?
May asawa kag may obra ang
Ito na po yung bahay nila, oh. Ang asawa niyo nag-obra sa kampo. Subong. Ilang taon na kayo, Nay? Pila na edad niyo po? 60? Matagal na kayo dito sa Agoo, Nay?
Kasama niyo, kasama ang anak niyo dito? Mga anak niyo po? Wala kayong anak dito?
Nag-ubra.
Ano obra? Pero mag-asawa lang kayo nakatira dito ngayon. Ah, kamusta naman ang buhay dito sa ano? Sa asyenda?
Okay man day kung weather kung may obra.
Okay lang naman. Yung asawa niyo din ga obra? Ang bana niyo?
Bisan diin lang day kung kuan kay sira naman diri sa amo.
Ah, ilang taon na yung asawa po ninyo? Ang edad niya ilang taon na po?
63.
63. Ah, nagtatrabaho pa rin. So, ang trabaho minsan sa kampo lang, no?
Oh.
Arawan. Magkano naman ang araw dito pag ano?
Nang tato 250.
Ah, maliit lang ang sweldo. Maliit lang pala.
Kay small man lang.
Small planters.
Ito, Nay. Munting handog ko po sa inyo.
Thank you.
Ito ay halin po sa amon nga sponsor, Tabuni Family. On behalf sa OFW Special Delivery Gift Shop, sa akon po, Norman Bertolano, Erlinda Tibo Sanchez, may konting tulong po kami sa inyo, Nay.
Salamat gid. Salamat ka, madamo gid salamat.
Masabi pa niyo, Nay, sa sponsor?
Ano masabi niyo, Nay, sa sponsor natin?
Madamo gid salamat. Panginoon gin gamit sa Panginoon nga makatulong sa tao.
Salamat, Nay.
Ah, yan hindi po.
Isang amon sponsor to, Tabonis Family, ay ito, OFW Special Delivery Gift Shop, Norman Bertolano, may gamay kami nga bulig sa inyo.
Salamat gid ah.
Huwag pasensyahan niyo na po kung ang naibigay namin.
Oo.
Medyo ano lang ho. Ina-share lang natin kung magkano ang pwede ma-share natin.
Oo.
Mahati-hati lang sa kung anong meron dito maibigay natin.
Ano masabi niyo, sir, sa ano, sa ating sponsor?
Salamat, ma'am, ah.
Aha, you're welcome po.
Nga bulig, ah.
Thank you din po.
Lagan niya.
Padlagan ko 100 meter dash. Ari, Nay.
Salamat.
Bisan damo ang ginakaon, tagaan ta ka.
Ay, salamat.
On behalf sa amon sponsor, Tabunis family, kay Norman Bertolano, OFW Special Delivery Gift Shop, Erlinda Tibo Sanchez, ayan, oh.
Oh.
Ayan po. Pagpasensyahan niyo na po yung konting tulong namin sa inyo.
Salamat gani, eh, damo na ni gani.
Ara, kadlaw nga.
<laughs> Salamat gid, ah.
Ano man hambal mo sa sponsor nato, Nay?
Damo gid nga salamat, eh. Kay na. <laughs> May grasya ko.
Ano pangalan niya, kaka?
Locsin? Locsin, ano ka?
Josephine.
Josephine Locsin, mga big time yun eh.
Ako ang pinakapigado nga Locsin, gintae-tae. <laughs> Pinakapigado.
Picture kay nanay.